Hello guys! Hello watchers! So for this video, i-share ko sa inyo yung aking plan na magpatayo ng uh, maliit na sari sari store. Yes, so this time, naisipan kong magtayo ng sari sari store sa aking bahay or magkaroon ng sari sari store sa aking bahay dahil hindi naman masyadong malaki yung aking kapital or uh, kailangan na kapital. Dahil dito is meron lang naman kami fifteen uh, neighbors lang. Dahil nga probinsya, hindi naman masyadong marami ang tao. And yung ititinda ko is yung mga basic needs lang. Like yung mga kailangan lang sa bahay, okay? So hindi naman masyado malaki yung kapital. So ito yung mga paninda ko, ayan. Hindi ko pa siya na-display. Nasa loob pa siya ng bahay. And then, this two thousand twenty-four, <laughs> naisipan kong magtayo ng maliit na sari sari store para meron akong um, kabisihan. At the same time, yung pera, you know, maruling ko pa. Like, magkaginansya pa ako. And let's go. Ilabas natin to at i-display. But before that, ipakita ko sa inyo kung ano ito. So, ayan, meron tayong sardines. Yung sardines ko is twenty-five peso. From bread to grain. And also, dito, meron tayong sugar. Yung sugar ko is twenty-three. Uh, may kamahalan kasi nga probinsya, malayo sa, you know, sa binilhan namin dito, malayo sa city, and then yung dagdag pamasahe charge na yan. And then, meron tayo dito, like shampoo ko is eight peso. <laughs> Ganyan. And then, meron naman tayo ditong fita. Uh, ten pe-, ten peso yung ano ko dito dahil nga wala naman masyadong store na malapit sa bahay ko. And if ever maging successful ito, ako lang mag-isa. And hindi naman masyado maraming tao or mara-, maraming family yung nakatira sa paligid. And yung isang biscuit is nine. Meron tayo dito mga noodles, beef, chicken, and also pancit canton. Yung ating beef, ang price na yan is thirteen hanggang chicken. And ang ating namang noodle, uh, pancit canton is fifteen peso. May kamahalan siya dahil nga malayo sa amin yung pinagbilhan ko nito na store. Pride powder, ito yan. eight peso yung bintahan ko. nine naman yung Downy. At saka meron tayo da-, dyang speed bar. And yung surf is ten peso. And then, ito naman is mga candies. Yeah. Yung ganitong candies, ang bintahan ko dito is tatlo, lima, or three, four, five peso. Lollipop, three, four, five peso. And ito naman, oh, hindi naman masyado maliit. Malaki kaya to. So, tag two peso each. And then, ayan, pang mga grocery natin. And also, meron tayo dyang mga cheese curl. Yung mga cheese curl natin is ten dahil nga may kalayuan na yung, ano, yung ating pinagkukunan yan. Tsaka, meron tayo to ditong bihon. Yung bihon ko is twenty-two pesos. Yan. So, ito na yung aking preparations para sa aking maliit na sari sari store. Ayan lang. So, sa aking bahay, dyan ko i-display yung aking sari sari store.
Ayan, dyan ko i-display sa aking window. Masyado madilim. Ayan, dito. So, naglagay, actually window po ito ng aming bahay, pero hindi pa kami nakabili ng jalousie. Gawin ko siyang store muna. And then, ayan, ito yon. So, kung makabili naman kami ng jalousie, so okay lang din. Um, continue yung, yun ang paglagay ko dito ng mga paninda ko. And punta tayo sa labas. Sa labas ng bahay, ito yon. Ayan, daanan yan ng mga tao dyan. Ayan. And sa labas ng bahay, ito yon. Yung aking ano, sala hindi pa tapos. Kaya, kahit hindi pa tapos, um, magtinda na ako, okay? So, ito yung aming window. Actually, window talaga ito ha. Pero, this time, dito muna ako magtinda. And ito yon. So, dyan ako maglalagay ng, you know, pwede kong isabit dyan. And dito naman yung mga sardinas natin. And yun, ang harapan. So, daanan ng mga tao dyan. Oh, yan, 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 yan. Okay. So, dyan ako magtitinda. Kaya, let's start na.
Bang. Yun ta.
Ako maabot kanina man daan.
Init mga karon dugay-dugay.
Pero na-display ko, mingon ko kag sa imong display may sa bata. Sa man mo.
Chichirya tanan di kay gilid-gilid.
Lain naman.
Nila na god. Hmm, na ko.
Ayan, nagbukas na ako og sample sari-sari store. Yeah, maliit na sari-sari store.